Hi guys! Good morning guys! Nandito si Inday sa work guys. Ngayon, kanina nakapagsampay na ako kasi may naiwang sampayin si Madam sa washing machine. Sinampay ko na. Ngayon guys, ang gagawin ko naman is maglilinis ako ng kulungan ng daga. <laughs> Ito yung mga kulungan nila guys. Tingnan nyo. Tuwing pumapasok ako kasi dito guys, inuuna ko tong paglinis kasi siyempre busy sila, hindi na nila maasikaso. Kaya ang ginagawa ko, pagdating ko dito sa umaga, pag wala naman pa akong gagawin kasi pag umaga mga tulog pa sila. So ito yung inuuna ko, yung paglilinis ng kanilang kulungan. So ayun, lilinisan ko yung ano nila guys, yung kulungan, papalitan ko ng dyaryo, alisin ko yung siyempre mga tae nila, at saka ihi, kasi mapanghi. Kaya ganoon ang ginagawa ko guys, lagi kong inuuna, linilinis ko kaagad para siyempre yung maghapon kasi para hindi mabaho ba. Ayun. Ayun guys, ang buhay ni Inday pag nandito sa trabaho. Unahin kung ano ang dapat unahin habang mga tulog sila amo. So ayan. Ngayon, tingnan nyo paano ko linisin itong kanilang kulungan. At saka tingnan nyo na rin yung mga alaga ko. Mababait naman sila guys, yung mga daga-daga na yan. Mababait yan sila guys. Mababait yan. <laughs> Hindi yan sila nangangagat kahit na hinahawakan. Good morning guys. Good morning guys. Ayan. Andito na ako sa work. <laughs> Ayan. Linisin ko muna ang bahay nila guys. Yan, yung mga alaga kong mga rati-rati. Hi, hi, hi. Yan. Alaga, linisan ko muna yung ano nila. Palitan ko muna yung sapin nilang dyaryo guys. At saka punasan ko yung kanilang kulungan kasi medyo mapanghina guys. Ayan o. Oh. Sandali lang no, bebe. Ay, ay, ay. Ayan guys, lilipat ko muna sila sa maliit na kulungan. Dito. Ay, wag labas. Halika dito. Halika dito, uy. Itong isang to. <laughs> Muchut. <laughs> Diyan muna kayo, ha? Ayan sila. Lipat ko muna sila dyan.
Okay. Tanggalin ko iring kanilang ano, dyaryo. So, ito na. So, ito na guys. Malinis na ang kanilang kulungan. Ayan. Lalagyan ko na ulit ng panibagong sapin na dyaryo. Kailangan medyo kapalan para hindi agad pumanghi. Ganyan lang yan guys, pagsapin. Yan. Yan. Tapos, ibabalik ko na sila sa kanilang kulungan. Ito na sila guys. Tadam! Click! <laughs> Ano mga bibiga? Ah, balik na kayo sa bahay niyo malaki. Ah, ayun. Eh, dyan na sila sa bahay nila malaki, oh. Ayan na. Ikaw. Oh, yan.
Oh, walang lalabas. Ayan, nandito na sila sa bahay nilang malaki. Ayan, oh. No? Yes, galing-galing na. Ano, malinis na yung bahay nyo? Malinis na. Oh, oh. Oh, wait lang, bibigyan ko kayo ng pagkain. Oh, wait lang. Oh, ayun, ayun. Ayun. Dali, ayun na. Oh. Ay. Ito. Oh. Dali. O, saan ka pupunta? Ikaw, doon ka, pasok ka doon. Wala, walang tinapay. O, ayun, saging. Saging na hinog, guys. Doon na, pasok na. Uy. Doon na, ayan, oh. Kain na kayo. Wow. Ay, huwag ka lalabas dyan. Ayan, oh. Naninibago sila sa kanilang ano, bahay kasi malinis. <laughs> Ayan, oh. Ayan, ayan, ayan. Ay, labas, pasok, pasok. Pasok, doon, doon, doon. Chuk, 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 chuk. Ayan, may pagkain na kayo dyan. Bye-bye. Bye-bye, Rati. Doon na. Guys, oh, malinis na ang kanilang kulungan. Ayan. Pinasok, binigyan ko na rin sila ng pagkain. Yung orange na yan, guys, ano yan, kamuting sariwa yan. Tapos saging na hinog. Ayan. Yan ang pagkain nila, guys. Tapos ayun pa yung pellets. Eh, hindi naman kasi nila makain yan dahil hindi nila mahawakan dahil maliliit. So, ang ginagawa ko, pag may tinapay, binibigyan ko sila ng tinapay. Eh, walang tinapay ngayon. Ayan ang binigay ko sa kanila, saging at saka kamote. Ayan. Oh, kain na ikaw, bebe. Ay, kain na. Oh, malinis na yung kulungan nyo. Yan, malinis na yung ano nila, bahay, guys. Uy. <laughs> Mabait yan sila, guys. Ayan, oh. Oh. Kita hawakan, hindi naman. Kasi yung iba natatakot, akala nila nangangagat. Ako nung una, guys, akala ko din nangangagat, pero hindi naman. <laughs> Yun, oh. Tiki, tiki, tiki. Yan, yung maliit na yan, medyo mailap pa eh. Pero itong malalaki, hindi na. Hello. Oh, sige, tapos na. Malinis na yung bahay nyo. Oh. Oh, bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye. Mailap to eh. Mailap to, mailap. Oh, ayan na, kain na kayo. Dali, ayan, oh, malinis na, guys. Sige. Sige, magtrabaho na ako ng iba. Oh, nga, dyan na kayo. Oh, bye-bye. Sasara ko na yung bahay nyo. Bye-bye, mga baby.
Ay, ay, huwag kang lalabas.